What's up mga katuko? Ngayon guys, subukan nating subuan yung aking tuko. Kung kakainin ba niya o hindi. Kasi ayaw niya talagang kumain guys. Hindi ko alam kung bakit. So, subukan natin guys na subuan kung kainin niya. Ito, unahin natin si ah, Tanggol. Pakainin natin guys. Ayaw niya oh. Tinititigan lang niya guys oh. Kahit na ilapit ko na. Oh, hindi ko alam kung bakit. Pero naamoy niya yung pagkain na, na yan. Sinisilip niya. Hindi pala niya kasi pasok yung ulo niya at sunggaban na niya. Tingnan nyo guys, oh. Hindi ko nga alam kung bakit ang tagal-tagal niyang kainin. Oh, ayan. Nagnanalangin pa yata ang aking tuko. Tingnan natin guys paano niya susunggaban. Wala, pinapanood lang talaga niya guys, oh. Sabi niya, ang sweet-sweet daw ng dalawang ano, uod. Sana, sana, sabi niya, sana all. Kasi hindi ko sila mapagtabi ni Tanggol eh. Palagay ko guys, nagsiselos yan si ano, si Tanggol dyan sa dalawang ano na yan. Dalawang uod na yan na nag, ano, naglalambingan. Nanghihinayang, ayaw niyang kainin oh. Tignan mo, ayaw niya talaga. Tinititigan lang niya. So ayan, mamaya, halikan lang yata niya yan <laughs> guys. Tingnan mo yung ginagawa ng dalawang uod oh. Ay nako. Mami Dana. Tingnan mo Mami Dana. Sana all, di ba? May kasama sa loob ng ano. Oh, ayan. Tignan nyo guys oh. Ayan, hinalikan lang niya talaga. Hindi na niya kinain. Loko talaga to si Tanggol. Mukhang natakot pa yata siya sa pagkain niya guys. Sabi ni Tanggol, Mama Dana, shout out daw sa'yo. Love na love ka daw ni Tanggol. Huwag mo na raw siyang aapakan. Nagmamakaawa siya, Mama Dana. O ayan, tingnan. <laughs> Nag-iisip si Tanggol, ano ba ginagawa ng dalawang to dito? Kakainin ko ba o hindi? Ay naku, inamoy-amoy lang yan. Naku, huwag ka na pong makiagaw sa kanilang love team, Tanggol. Oh. Meron ka ng ano, Bobbles. Sa'yo lang sayong sayo si Bobbles. Ang tingnan mo guys. Tinitingnan lang talaga niya para siyang syunga. Diba guys? Mamaya subu subukan natin siyang subuan. Loko talaga to si Tanggol. Ayan, pinaghiwalay niya yung dalawa oh. Loko talaga oh. Ayan, lalabas na yung isa oh. Na-inlove na yata kay Tanggol. Sabi niya, ako na lang, Tanggol, nandito ako. Eh, nagtago na. Susubuan natin guys. Subukan natin siyang subuan.
Ay, naku po. Ayaw niya talaga guys. Oh, sumasayaw-sayaw na yung pagkain niya sa harapan niya, oh. Diba? Pagkain na nga yung lumapit sa kanya, siya pa yung lumalayo. Ibang klaseng tanggol ito. Yan. Naku, nalaglag. Wala, oh. Sumasayaw lang talaga yung uod sa harapan niya. Nagugulat-gulat nga ako guys, <laughs> baka mata- tumalsik sa akin yung uod. Oh, wow, ang galing ng giling-giling ng ano, oh. Ng uod, oh, sa harapan niya. Ayaw niya talagang kainin. Hala, dinilaan lang. Ay, grabe naman to si Tanggol. Ang dami namang arte, Tanggol. Ayaw talaga niyang kainin, guys. Oh, ayan oh, tsura ni Tanggol, oh. Sabi niya, che! Umalis ka sa harapan ko. Che! Hay, kulit talaga, ayaw. Ayan, subukan ulit natin, guys. Ayaw talaga niya. Sabi niya, ew. Ayaw ko niyan. Ang likot kasi nung uod. Na ano ako baka na ano, na talsik sa akin. Ito naman guys, subukan natin si Mokang kung kakainin niya. Ayan, susubuan natin si Mokang. Ayan, nahirapan ako kaya tanggalin natin yung kainan. Isubo natin sa kanya guys. Tignan natin kung kakainin niya. Ay, Diyos ko Lord. Nagulat man ako, oy. Grabe ka naman, Mokang, nanggugulat ka. <laughs> Yun lang guys. Hope you enjoy watching. Thank you for watching guys. See you next video. Bye-bye.